Naglabas na naman si Maine Mendoza ng revelation patungkol kay Alden Richards. Kung ito nga ay inyong napanood, ay tila sunod-sunod ang pagre-reveal ni Maine Mendoza at ng Jowapaw. Talagang ang napakaganda ng ginagawa ngayon ni Maine Mendoza dahil inuunti-unti niya ito. Nang sa gayon ay hindi siya nagtitira ng puwang para sa mga bashers. Hindi naman kasi ito tuloy-tuloy, ngunit nagpapakita ito na walang puwang na mambash ngayon sa totoong relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil nga naman sa consistent na pagbubunyag ni Maine Mendoza sa mga nangyari noong kalyeserye. Ito na nga kasi ang matagal na iniiwasan ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kung matatandaan nyo, ay ginagamit ng mga bashers na ito na hindi sila nagkikita at kung meron bang silang kontak. Ito ay isiniwalat na ni Maine Mendoza mismo nang magkita sila sa publiko at talagang nagulantang dito ang mga bashers. Ngunit ang paghirit naman nito ay yung pagkakataon lamang yon na nagkita sila. Ngunit ang hindi inaasahan ng mga bashers ay ang pagkikita mismo ni Maine Mendoza at Alden Richards at pagpopromote ng kalyeserye at tamang panahon. Yan talaga ang dahilan kung bakit ngayon ang mga bashers ay wala na sa mga tamang pag-iisip nila dahil hindi na sila makaporma sa ginagawa ni Maine Mendoza at Alden Richards. Dagdagan pa ito na ang topic na ginagawa ngayon ng TVJ ay ang mga sweet moments ni Maine Mendoza at Alden Richards, ang tamang panahon at lalong-lalo na ang mga remembrance ng naging samahan nila. Kung matatandaan nyo, nilahat-lahat na ngayon ni Maine Mendoza at Alden Richards at Jowapaw ang mga totoong nangyari sa likod at sa harap ng kamera. Kung matatandaan nyo na matagal na sinasabi ni Maine Mendoza at Alden Richards na talaga aksidental lamang ang kanilang pagkikita at ang pagkakainlaban. Talagang yan ang nagpapatunay na talagang totoo at talagang walang halong pagdududa ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na pinalalabas ng bashers nila na hindi ito totoo.
Kaya gayon pa man ay dapat ay totoo pa rin ang suporta ng AlDub Nation sa kanilang dalawa dahil ito ay hindi na masisira pa kahit anong gawin ng mga bashers nila. Dapat nga talaga ay ibunyag ni Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang relasyon kahit pa ito sa mga kriptikong mensahe lamang sa kanilang social media. Dahil nga naman alam na ng buong AlDub Nation ang galawan ng magkaparehang ito. Ang Faulkerson family kasi ay talagang napakakulit pagdating sa social media, lalong-lalo na mga sa event. Pinapatunayan ng talaga ni Maine Mendoza at Alden Richards na sa kanilang relasyon ay mayroong paling mga kulitan na nangyayari sa kanila. At ito lamang ang talagang ibinabahagi ni Alden Richards at Maine Mendoza sa kanilang mga tunay na mga fans, katulad ng mga true-blooded AlDub Nation. Hindi naman kasi ito magigets ng publiko, lalong-lalo na ang mga bulag, mga pipi at bingi na mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards, lalong-lalo na ang mga Armin at mga KathNiel fans. Dahil kahit ano pang paliwanag ni Maine Mendoza at Alden Richards at nakikita na ito ng tahasan sa publiko, ay idinideny pa rin ito pagka-bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards at nagpapalusot lamang ito para hindi maging makatotohanan ang mga post ni Alden Richards at Maine Mendoza. Gayong sila na ang nagpapatunay dito na totoo at real na real ang kanilang pagsasamang ginagawa at ang mga feelings sa isa't isa. Sinabi na kasi ito ni Alden Richards dati pa lamang at ganun din naman si Maine Mendoza. Kung matatandaan nyo, ay si Maine Mendoza pa mismo ang nagpakita ng kagustuhan kay Alden Richards at talagang hindi ito gawa-gawa dahil tunay ito at hindi scripted. Diyan mo talaga malalaman ang pag-ibig na inalay ni Maine Mendoza kay Alden Richards. At dito nga na in love si Alden Richards at sinabi ang totoo. At kung matatandaan din ng buong AlDub Nation at publiko, ito ay itinago ni Alden Richards ng napakahabang panahon at ito ay ibinunyag lamang sa isang interview. Dito mo malalaman na talagang ang mga haka-haka ng buong AlDub Nation dati ay totoo. Dito mo kasi malalaman na talagang napipigilan lang ang kanilang pag-amin dahil na rin sa kanilang mga management.
Halata na nga talaga ang kanilang relasyon, lalong-lalo na ngayon. Talagang si Alden Richards lamang ang nakapagsasabi nito sa publiko. Kahit pa merong mga proyekto na ginagawa si Alden Richards, ay talagang hindi niya nakakalimutan si Maine Mendoza. Diyan mo talaga malalaman na seryoso na talaga ang kanilang ikinahaharap ngayon, lalong-lalo na ngayon. Ang age na ito ay sobrang dami ng mga bashers ni Maine Mendoza at Alden Richards na kahit ano ang gawin nila ay mali sa kanilang paningin. Ngunit ang maganda dito ay maraming taga-suporta si Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailan hindi nila ito iiwan. Ang mga pansang ito ay talagang ang nagluklok kay Maine Mendoza at Alden Richards sa tagumpay. Napakataas ng inabot ng karir ni Alden Richards at Maine Mendoza at ngayon nga ay nasa peak pa rin ito pagkatapos ng mga ilang taon. Kaya dyan mo talaga malalaman ang mga suporta na tinatanggap ni Alden Richards at Maine Mendoza ay hindi basta-basta biro lamang. Kaya dito mo maiintindihan ang tunay na paninira ng mga bashers kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil napakalaking tinik nila ito sa kanilang mga iniidolo, lalong-lalo na sa mga KathNiel fans. Dito mo malalaman ang pag-asa pa nila na magkatuluyang muli si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Ngunit sila rin ang sumisira sa kanilang mga inaasahan dahil dito ay sinisisi nila si Alden Richards na maaari daw makatuluyan ni Kathryn Bernardo. Ngunit sinasabi na ng buong AlDub Nation na malayang malaya si Kathryn Bernardo kung gugustuhin niyang bumalik kay Daniel Padilla dahil yan naman talaga ang inaasahan ng buong AlDub Nation na mabuo muli ang KathNiel. Ngunit ang ikinatatakot ng buong AlDub Nation, pati na rin ang mga KathNiel fans, ay umusbong ang pagmamahalan ni Alden Richards sa kanyang leading lady. Ngunit alam naman natin at sinabi na ito ng matagal ni Alden Richards na kaibigan lamang ang turing niya kay Kathryn Bernardo at kahit kailanman ay hinding-hindi ito magbabago. Ang ikinatatakot lamang at walang kasiguraduhan ay ang feelings ni Kathryn Bernardo.
Dahil kung hindi na ulit sa kanya mapapasa kanya si Daniel Padilla, ay magiging option niya rin si Alden Richards. At dahil dito, malamang ay piliin niya si Alden Richards na napakasikat, napakatalino, respetado at napakayaman kung ikukumpara kay Jericho Rosales at sa iba pa na mga nanliligaw kay Kathryn Bernardo.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
And I watch my back 'cause this is so new. But it's something that I could get into. I keep on thinking about you. I got no time to